Quiapo. Anong unang pumapasok sa isip mo kapag binabanggit ito? Siyempre ang simbahan at libo-libong deboto ng Nazareno. Isa na rito si Mang Imong, isa sa pinakamatagal na pumepwesto sa Quiapo. Ito ang tumambad sa kanya. Si Lucio, ang bagong saltang mananambal. Pumasok siya sa loob nito, patungo sa kanyang lihim na pugad. At sinimulan niya ang ritual. Hindi lang pala mananambal si Mang Imong, kundi isa din siyang